Pulso ni Marco!
Uy, musta Chong, musta Repa, musta kayo dyan? Anong problema? Kahit di ako estudyante, eh ako'y namamasada rin minsan pagka hindi ako nagdadrive ng personal dito sa ating madam. At rumaraket ako niyan eh. Eh ako'y, ano yung usong-uso ngayon, yung sa mga loob ng subdivision, yung nag-i-e-bike, naghahatid ka ng mga bata, hindi ba? Oh, eh wala ako racket. Apektado kaya ekonomiya natin dyan sa laging walang pasok na iyan, akala nyo? Kahit na hindi ako estudyante, marami nayayamot dyan. Ano ba ito, pre? Saka wala na bang bago? Kasi pag mainit, suspendido ang klase. Kapag ka maulan, suspendido ang klase. Abay, parang...
Anong klase?
Anong klase nga talaga?
Ang buhay ay weather, weather lang.
Ako napapansin ko na, Repa, ha? Parang nakakapansin ako dito sa ating gobyerno, ha? Parang puro suspension na lang ang sagot nila sa mga problema sa eskwelahan. Siguro talagang ayaw nila matuto mga estudyante, ano? Kasi pag tumalino tayo lahat, hindi natin sila iboboto. Sumakit tuloy ang aking lalamunan doon sa nasabi ko. Eto nga pare, alam mo kaya ngayon kakasuspindi ng mga klase, ang mga kabataan, nakita mo yung trending video, yung isa, yung di niya kilala kung sino, hindi niya alam kung anong Comelec. Di ba nakakagulat? Eh paano ganun kasi? Ang problema kasi dyan, mas kilala ng mga bata, mga influencer na napapanood nila sa TikTok.
This is ridiculous.
Wala na nga kasi sila madalas sa mga eskwelahan. Bakit nga kanyo?
Ano raw?
Kasi habang ang mga bata ay tambay sa bahay, ayun, wala na nga natututunan. Paano kasi? Sa isang taon, bilangin nyo kung ilan ang suspensyon. Sa isang buwan na lang, ngayon na lang, sa isang linggong ito, ilan ang suspensyon?
Hindi naman kasi obligasyon ng mga bata rin alamin kung ano ba ang function ng COMELEC.
Ay ganun. Hindi ba dapat itinuturo yan sa eskwelahan, hindi lang sa bahay? Kasi kasama yan sa mga subject ng ibang mga kabataan, di ba naituro sa'yo?
Ang subject?
Kasama yan sa kanilang isa sa social studies nila ngayon. Dati, eh, oo, kasama itinuturo yan yung mga iba't ibang ahensya ng gobyerno at kung anong ginagawa nila.
Ah, sorry. Oh.
Itanong mo sa iyong mga apo.
Sige, tanungin ko kasi ang iba yata ang pinag-aaralan yung content sa TikTok eh.
Hindi ganun. Sana naman walang ganyan. Pwera kung lahat na lang tayo gusto natin mag-influencer. Eh kasi nga nakikita natin ngayon kagaganda ng buhay nila.
Sige. Uh-huh.
Pero babalik nga ako dito sa ating class suspension.
Sige.
'Di ba? Kaya ang mga estudyante natin, eh wala, halos masasaktan na naman ng iba. Ang mga Gen Z, eh, madaling masaktan eh. Minsan wala na ang pumapasok sa kanilang kukote. Hindi na nga kasi natututo.
Diba? Hindi natututo sa kanilang mga aralin. Uulitin ko yung sinabi ko kanina, Repa. Talagang ayaw yata tumalino ng gobyerno, mga Pilipino ha. Kasi pag matalino na tayo, eh wala na silang mauuto. Parang may secret agenda yung kaliwat kanang suspensyon ng klase ha. Ayoko mag-isip ng di maganda. Tsaka yung sinabi ko kanina, tama ako, di ba? Kapag tumalino tayo lahat, di na natin kailangan ng gobyerno. Siyempre, meron naman mga nagsisip sa online class, magagalit ang iba. Eh Marco, ikaw kaya ang maglakad sa init ng arawan. Akala mo mga estudyante lang nahihirapan. Eh pati daw yung mga teacher, hirap na hirap na rin. Pero hindi nga ready ang ibang kabahayan dyan sa online class na iyan, pare. Ilan ang may internet sa bahay, yung sarili talagang internet. Yung mga nakakausap nyo dito ay puro mga laptop ang pinaghihingi. Yung iba nagtsatsaga sa cellphone para makapag-aral.
Hmm.
Hindi ba?
Mm.
Kaya sa mga mag-aaral ngayon, kung kayo provided yan ng inyong mga magulang, ay kayo suswerte ninyo. Yung mga nag-aaral sa private school, eh swerte. Pero mas maraming nag-aaral sa pampublikong paaralan. Di natin...
O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone.
Okay, galaw, kita mo.
Galaw-galaw din.
Sino yon? Yan ba yung ano? Yung contestant na trending? Ay iba ba yon? Okay, sige, mabalik tayo dito. Paano matututo ang mga bata sa alternative learning module? Yun ang pag-usapan natin. Eh yung isang kapitbahay namin, ang sumasagot yung nanay niya.
Hmm. Hmm.
Nakikita ba ng teacher kung sino talaga ang sumasagot ng module?
Wala, wala, wala.
Hmm.
Oh, hindi lang online class, pati module, problema natin yan. Pero alam mo, hindi lang sa edukasyon umiikot yung problema, pre. Sabi mo, bakit ba hindi ka naman estudyante, ngawa ka ng ngawa dyan? Pag walang pasok, pati negosyo, apektado, pare. Ano kikitain ng mga ano? Sino isasakay ng mga jeepney driver? Sino sasakay ng bus? Di ba? Sinong bibili? Doon sa karinderya ni ate. Doon sa eskwelahan, sarado din sila. Abay, ekonomiya ng bansa, apektado. Mental health ng mga kabataan, apektado din. Napapansin mo, mga estudyante ngayon. Dahil nandun na lang sa bahay, kadalasan nga, eh, suspended, suspended, ang kaharap na lang din ang kanilang computer.
Totoo yun.
Eh kita mo, malulungkot silang lahat ngayon.
Eh, ano ba gusto mo?
Eh wala naman.
Sabihin mo ano gusto mo!
Huwag kasi puro suspension. Kailan ang suspension ng trabaho? Ba't parang hindi tayo kasali?
Hindi, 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 hindi.
Oh. Hindi kasi imbis na, di ba, pondo para pagandahin nyo ang classroom, para hindi kailangan mag-suspend.
Ano po ba ang gusto po ninyo?
Eh, puro short term ang kanilang solusyon.
Mawalang galang lang po, Sir Marco.
Eh, okay, sige.
Ano po ba ang gusto po ninyo?
Ipagpatawad mo ha. Ipagpatawad mo hindi ko nabasa.
Dahil alam niyo po kasi, ito po kasi talaga ang nangyayari po at katotohanan. Eh, kung mamarapatin po ninyo, ano po ba ang gusto po ninyo?
Eh siguro, kailangan nating magkaroon din ng training, pero hindi para sa mga driver, kundi para sa mga public officials. I-training din natin sila.
Hmm.
Sila ang unang dapat na dumaan sa refresher course.
Pero nabasa mo ba?
Ang alin?
Kasi kung di mo nabasa, ay ngayon mahaba ang weekend, basahin mo.
Opo, opo.
At madali namang intindihin ang salitang minimum at maximum.
<laughs>
Ikaw nililito mo ako eh, hindi pa kasi ako tapos eh. Ikaw talaga pare. Pero sige.
Talaga naman ano ha.
Pero di ba totoo naman sinasabi ko?
Talaga may
Kung meron dapat dumaan sa training ay silang lahat yon.
mga tao talaga tingin sa atin gago tanga no ha.
Oy! Teka pare, ako lang to.
Ay, sorry.
Huwag ka na, ako na to.
Okay, 10:00 na hoy.
Ikaw talaga eh. O sige, mauna na ako. O basta kayo ah. Sana matugunan naman ng gobyerno long-term solution ang hinahanap ng mga kapatid natin. Hindi suspension party mode. Tigilan nyo na yan. O sa mga kapatid, para sa ating mga kababayan, sabi mo nga, kaya siguro tayo ganito kasi hindi na tayo lumalabas ng kalsada at nagkakaisa. Abay kung hindi tayo kikilos ngayon, sinong kikilos at may mababago ba? Pero ako'y kikilos na palabas ng establishmentong ito.
Ay, salamat. Ay, salamat.
Sige, sa Lunes ulit, mga kapatid. Peace out!